Hey guys, welcome back to the channel. Pasensya na at medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog and hindi nakapag-rides. I think parang 3 weeks yata, no? <laughs> So, galing kami sa Los Baños at nag-swimming kami doon kasi birthday ng aking lalabs. For today, I wanna talk about this road rages happening dito. Marami na nangyayari na road rage. I'm sure na ilan lang yung mga nakikita natin na napopost sa social media, pero sigurado na mas marami pa na undocumented na away sa kalsada <laughs> na hindi natin alam. So, paano nga ba natin maiwasan ng road rage? I can give you 5 tips, guys. And yung pinakahuli ang pinaka-importante. Number 1, magbaon ng pasensya, guys. Bago mo hawakan ng manibela, bago mo tapakan yung gas mo, wag na wag mong kakalimutan na dalhin ang iyong patience, ang iyong pasensya. Alright? Mas mahaba ang pasensya mo, mas iwas ka sa away. Mas kalmado ka, hindi ka mapapaaway. Alright? Number 2, avoid contacts or iwasan mo yung mga agresibong driver sa kalsada. Ano ibig sabihin doon? Pag nag-drive ka sa kalsada, napakadaling i-identify ng mga agresibong driver. Sila yung mga overtake dito, overtake doon, pasaway sa kalsada. Yan, iwasan mo yung mga yan. Huwag mo nang dikitan yan. Hanggat maaari, hayaan mo siyang mauna. Yung hindi mo na siya nakikita, iwasan mo yan. Number 3, connected to dun sa pag-iwas sa mga agresibong driver. Kung sa pagkakataon naman na hindi mo naiwasan yung mga agresibong driver, aksidente mong nakasalamuha sa daan, avoid eye contact. Huwag mo nang titigan, huwag mo nang tingnan. Aminin natin mga lalaki, pag nagkatitigan <laughs> tayo, akala mo parang gusto natin makipagsuntukan na, di ba? Lalo na kung aggressive yung nakaharap mo, in-eye contact mo pa, maghi-heat up lang yung galit. So iwasan mo na makikipag-eye contact sa mga kamote na yan. <laughs> Number 4, learn how to say sorry. Kahit ikaw yung tama, mag-sorry ka na lang. Pasensya na, boss. Hindi naman makakabawas ng ego yan eh. Mag-sorry ka kahit alam mong mali siya. Ngayon, pag nag-sorry ka sa kanya, tapos bigla niya na-realize, walang niya, ako yung mali, siya pa yung nag-sorry. Marirealize niya na, yon, he's so stupid. <laughs> He's so idiot. Naging ganun siya sa kalsada at pinakita niya sa'yo yung asal na yun. Alright? At ito, ikalima, very important thing. Isipin mo yung mga mahal mo sa buhay. Isipin mo Yung mga nagmamahal sa'yo na iniintay kang umuwi. Just think of their faces kapag ka meron ka nakasalamuha na agresibo at alam mo nahahantong sa isang road rage. Pasok mo bigla sa kukote mo yung mga mukha ng mga mahal mo sa buhay, yung mukha ng tao na unang-unang makikita mo pagbukas mo ng pinto ng bahay nyo, pag-uwi mo. Asawa mo, anak mo, baby mo, <laughs> kapatid mo, nanay mo, at kung sino man na alam mo na pagbubuksan ka ng pinto pag kumatok ka sa bahay mo pag-uwi mo. Kasi kung hahantong ka man sa isang road rage, aba, malamang sa malamang lose-lose situation ka dyan. Let's say magaling ka makipagsuntukan, nanalo ka sa suntukan, napataob mo siya. It's gonna be next. Pwede kang makulong, hindi ka makakauwi, abala ka pa sa kaso. Eh, ngayon, if it's the other way around, ikaw ang natalo, ikaw ang naagrabyado, may baril yon, may baril yung nakaaway mo, saan ka pupulutin ngayon. Hindi mo na makikita yung mga mahal mo sa buhay. Wala na. Dead end ka na. <laughs> At higit sa lahat, makikita ka na nga, makikita ka pa naman ng mga mahal mo sa buhay, sa ataol na lang. Pag nalibing ka na, pangalan mo na lang makikita nila sa nicho. O yung mga pictures mo na lang sa cellphone nila, sa mga picture frame nila. Alright? So guys, again, magbaon ng pasensya. Number 2, <clears throat> umiwas sa mga agresibong driver. Number 3, avoid eye contact kung sakaling may makasalamuha kang aggressive driver. Number 4, learn how to say sorry kahit ikaw yung nasa tama, kahit alam mong mali sila. <clears throat> At uli, isipin mo yung mga mahal mo sa buhay na naghihintay sa'yo sa bahay pag uwi mo. Mas maigi nang umuwi ka sa bahay ng buhay kaysa umuwi ka sa bahay sa iyong lamay. Alright? So guys, this is your Moto Macho. Maraming maraming salamat. At don't forget to like, subscribe, and share this video. You can also leave a comment. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muling rides. God bless you all. Bye!